Kumitil na ng labing walong katao ang nangyaring stampede sa isang istasyon ng tren sa may kabisera ng New Delhi sa may India noong gabi ng Sabado, Pebrero labing lima. Ayon sa mga local official, nag-ugat ang trahedya matapos na mag-unahan ang bus ng mga pasahero na makasakay sa tren patungo yan sa pinakamalaking religious gathering sa buong mundo na Maha Kumbh Mela sa city ng Prayag, Pra, o Prayagraj na magtatapos sa Pebrero twenty-six. Ipinagdiriwang ito ng isang pagkakataon kada labing dalawang taon. Kaya naman, milyon-milyong mananampalatayang Hindu ang dumadalo rito. Kinumpirma naman ni Deputy Medical Superintendent ng Lok Nayak Hospital sa New Delhi sa, na si Doctor Rito Saxena na nasa labing limang katao na nasa kanilang ospital ang nasawi. Wala pa anyang open na, uh, o wala naman anyang mga open injury ang mga ito. Sa halip, karamihan ay nasawi na mga biktima ay dahil sa hypoxia. Bagamat posible anyang may nagtamo ng blunt injury, subalit makukumpirma lamang anya ito pagkatapos ng autopsy. Meron din anyang labing isa na iba pa na nasugatan sa insidente, kung saan karamihan sa kanila ay nasa stable na condition na na nagtamo ng orthopedic injuries. Base naman sa local media sa India, karamihan sa mga nasawi ay mga kababaihan at mga bata. Samantala, ipinag-utos na ni Railways Minister Ashwini Vaishnaw na ang high-level inquiry at nagtalaga ng two-member high-level committee para imbestigahan ang posibleng lapses sa naturang insidente. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Prime Minister Narendra Modi sa mga pamilya ng mga nasawi sa stampede at dasal para sa mga nasugatan para sa kanilang agarang paggaling.